Mga residente naman sa Catanduanes, unti-unti na ring nakababalik sa normal na pamumuhay ayon sa Office of Civil Defense. Kasama mo sa balita, Radyoman Marjo Domingo. Marjo.
R M N Live Report.
Mga kasama, matapos ang isinagawang inspeksyon ni Office of Civil Defense Administrator at N D R M C Executive Director Undersecretary Harold Cabreros sa mga apektadong komunidad sa Catanduanes, sinabi nito na nakakabalik na sa normal na pamumuhay ang mga residente sa lugar maliban sa mga kabahayan at imprastraktura na lubhang nasira dulot ng bagyong Uwan. Ayon sa kanya, hanggang ngayon ay wala pa din kuryente at telecommunication kung kaya't marami pa ang dapat na ayusin. Sa datos ng N D R R M C, nasa one hundred twenty-three point seven million ang naitalang nasira sa imprastraktura sa buong Bicol Region at pwede pa itong madagdagan dahil wala pa dito ang report mula sa mga malalayong lugar sa rehiyon. Dagdag pa nito, nasa twenty-six na mga kalsada ang naitalang di pa nadadaanan, ngunit tiniyak ni Usec Cabreros na inaayos na ito ng Department of Public Works and Highways. Pinuri naman ni Usec Cabreros ang pagiging resilient ng mga tao sa lugar dahil walang nangyaring forced evacuation dahil lumikas agad ang mga residente sa lugar nang malaman nila ang paparating na bagyo.
Ang mga tao dito, alam na ang gagawin nila pagka ganyang may darating na bagyo, nagkakaroon na ng preemptive evacuation. So, we could say na very resilient na ang mga tao dito.
Samantala, tuloy-tuloy ang pagdadala ng tulong mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan para sa mga nasalanta na nasabing rehiyon. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Margie Domingo, Tatak R M N.